Hi, mahal! Hello!
Hello, mahal.
Hello!
Kumusta ka?
Kanina malungkot pero ngayon okay na kasi nandito ka na.
Oo. Me too. Excited na nga ako sa Saturday.
Oh wait, sorry. Remind me nga, ano ulit meron sa Saturday?
Listening party sa Pobla. Yung sa friend ko.
Alright. Sorry, nakalimutan ko yun. And I don't think makakapunta pa pala ako.
What?
I remember I told you na, di ba, na kailangan ko na i-mass produce yung paggawa ng Labuyo Dolls. O eh, yung friend ko na nag-order, yun lang yung time na binigay sa akin para gawin yun. Sayang naman kung i-cancel ko.
Sayang naman kung ika-cancel din natin yung lakad natin. Enjoy sana yun, no?
Oh, I know. I'm sorry. Bawi na lang ako sa'yo, please.
Okay. I guess.
You're sad. Yung face mo pag sad ka na, ano eh. <laughs> I'll make it up to you.
So, magsasara daw?
Hindi naman siguro. Eh, ayaw nga ipasabi doon sa mga tauhan eh. Eh, maski si Elsa siguro ayaw mangyari yon.
Siyempre, pinaghirapan yun ni Ma'am Elsa. Pero, alam mo sa tingin ko, hindi naman darating sa ganun. Okay? Diba?
Alam mo, be, nalungkot si Ma'am Elsa. Eh, pati ako nalungkot eh. Uy, Tere, huwag mo ichichismis kahit kanino ha, lalo sa mga tauhan.
Oo nga.
Tandaan mo yan.
Anong palagay mo sa akin? Chismosa?
Oo.
Wow.
Be, kinakabahan nga ako eh. Paano yung panagsara? Di mawawala ng trabaho.
Huwag mo ka mag-isip ng ganyan, ha? Hindi mangyayari yun.
Eh, paano nga panagsara?
Akala ko ba, temporary lang kung sakali.
Malaking kawalan sa atin yun, be.
Teka, di ba pinoproblema mo si Jimmy, yung driver?
Oh, bakit?
Eh di, pag nagsara yung KTV, pabalikin mo muna si Patrick. Siya na muna yung pumalit ulit na driver ng delivery.
Alam niyo kayo, ang lalayo na ng narating ng mga pag-iisip niyo. Tsaka, nakakahiya kay Ma'am Elsa yun, hindi naman naiisip.
Maiintindihan ni Ma'am Elsa yun. O ano, pwede ka ba?
Sige, pag-iisipan ko. Itimpla mo muna ako ng kape.
Ay, ano ka, sinuswerte? Doon sa KTV, manager ka. Dito, hindi.
Eh, be, paano yan? Nasanay ako sa pagiging manager. Paano ba yan?
Ay, wow. Eh di masanay ka ulit maging driver.
Ikaw lang magtitimpla ng kape mo.
Oh, eh, ano plano mo?
Ewan ko nga eh. Kausap ko na yung friend ko. Makakatulong naman nga daw siya, pero kailangan niya ng materials.
Di ba pwedeng mangutang ka muna o kaya bonohan mo? Total, kapag na-deliver mo na yung order, mababayaran mo na siya eh.
Eh, masyadong malaki. Tapos, hindi na naman ganun ka-well off yung friend ko na yun. Siyempre, kailangan rin magtulungan. Pangarap ko nga magkaroon kasi ng sarili ko na 3D printer para yun na lang yung...
Oh, eh,
Tito, ay, hello.
Ah, ito ba yung kinukwento ni Chito na project mo?
Ay, opo, Tito, ito yung labuyo. <laughs> Labuyo.
Labuyo. Ikaw to, di ba? <laughs> Ba't mukha mo nakalagay dito?
Ay! <laughs> Buti po na-recognize niyo.
Oh, hindi ko yan.
<laughs> Ay, oo.
Labuyo.
Opo, hindi yun po kasi ginagawa kong design ngayon na yung personalized na mukha na kung sino mang loved one. Yun yung ilalagay sa doll. Tapos, ayun.
Ah,
Kaso ngayon, kailangan ko nga po ng ano eh.
pondo.
<laughs> Pondo. Opo.
Eh, magkano ba kailangan mo?
Di ko pa po alam, pero kailangan ko po kasi gumawa ng marami dahil next week sa toy convention na pupuntahan ko. May display din ako dun eh. Tapos ang dami pang orders. So, marami-rami, Tito eh.
Kaya ako na bahala. Sige, sagot ko na to.
Wait, Tita, wait. What do you mean?
Hindi, di ba? Ako na magbabayad ng pondo mo, di ba? Sabi mo kailangan.
Grabe naman, nakakahiya naman, Tito.
Hindi. Kailangan mo financer, di ba?
Opo.
Oo, yun. Ako na yun.
Wow, grabe!
Ah.
Thank you, Tito, so much talaga. Hulog ng langit.
Wala ka ng problema, oh.
Oo nga eh. Thank you. Ah, saya, saya. Thank you, Tito. Sobrang saya ko. Kaya kitang i-kiss. I love you. <laughs>
<laughs> Hindi na kailangan. Okay na.
Sige, ikaw na lang kiss ko.
Hindi na. Ito na lang. Kiss mo mukha mo. <laughs> Yan.
Sarap, sarap. <laughs>
Buti nakaabot ka, mahal. Kala ko Indianin mo na naman ako eh.
Oy ka naman. Ilang beses na ba kita inindiyan buong buhay natin? <laughs>
Mga tatlo.
Sorry, okay. Kalimutan mo na yun, please. Ito na, oh. Solong-solo mo na ako. I'm all yours.
Okay, fine.
May kwento pala ako sa'yo. Naalala mo, nung nabanggit ko sa'yo na kailangan ko ng funds para ma-mass produce ko na yung mga Labuyo dolls, nagawa ko na ng paraan yun.
Ah. Really? How?
Yeah. Ito, kwento ko kay Tito Pepito. Tapos sabi niya siya na daw ang bibigay ng kapital.
Wow.
I know!
That's nice.
I know it is! Grabe, sobrang heaven sent talaga si Tito. I can't even. Oh, <laughs> excited. Anyways, enough about me. Ikaw naman. Kwento ka tungkol sa'yo.
Ah, yung sister ko natanggap siya sa isang private airline company.
Mm.
Tapos sila yung nagpapadala ng mga celebrities tsaka mga big businessmen sa mga magagandang resort like sa Palawan on a private jet.
Mm. Oh. Wow. Wow. Oh, what? And?
As employees, nakakakuha sila ng tickets na 50% off.
50% off.
Now I was thinking na kumuha para sa atin.
And? Yeah? Yeah? <laughs>
<laughs> Para makapagbakasyon naman tayong dalawa.
Oh my God. Yes, that's so bongga. I love that. That's so sweet.
Yeah.
Excited na nga ako eh. Baka magkaka-time na rin tayong dalawa together.
Yes, I know. More time together.
Hi, Roxy!
Hi, hello!
Roxynatics kami and lagi nga namin pinapalo yung mga post mo eh.
Oh, wow, thank you naman.
Tsaka, order sana kami ng labuyo. Meron ka now?
Ay, sorry, wala pa ngayon kasi out of stock pa. Okay, pero magpo-post naman ako agad kapag meron na. Okay.
Thank you.
Pwede ba mag-hi ka muna? Nakalive ako na.
Ay, okay, sige. Wait lang, doon tayo para mas magandang ilaw. Let's go! <laughs> Hi! Hi, Roxynatics! I'm with Roxynatics! <laughs> Hello. Uy, ang dami mo yung viewers. In fairness, ha? O yan, dadami pa viewers ko kasi ako, miss. Ako to, hindi to AI.
Pat, Pat!
Oy!
Pat! <clears throat> Gusto sana kitang kausapin sandali eh.
Oh.
Okay lang ba?
Oh, ano yan?
Bro, hindi ko na paikot-ikutin pa. Kakapalan ko na itong mukha ko. Hiram sana ako sa'yo ng pera eh. Okay lang ba?
Magkano?
150,000 lang.
150,000? Wala akong ganun kalaking pera.
Eh ano eh, kailangan ko lang talaga eh. Hindi kasi ganito. Naisanla ko yung lupa ko sa Pampanga eh, nung namatay yung tatay ko. Eh siyempre, nagastos namin. Etong napag-anoan ko, sanlaan ko, eh kailangan na daw niya ng pera. Eh sabi sa akin eh, pag hindi ko daw natubos, ibebenta niya yung lupa eh. Sayang naman, bro.
Eh, paring ma, pasensya na. Pero hindi kita mapapahiram na ganun kalaki. Wala akong pera eh.
Kahit kalahati lang. Okay lang ba?
Malabo talaga yun eh. Lalo na ngayon. Mawawalan pa tayo ng...
Ng ano?
Ha?
Sabi mo mawawalan tayo. Mawawalan tayo ng ano?
Mawawalan ng?
Yun ang sinabi mo.
Anong sinabi ko?
Sinabi mo, mawawalan tayo ng ano?
Ng ano nga?
Hirap mo naman kausap. Ang gulo mo kausap. Baka kailangan mo na magpatawas ha. Sa iba na nga lang ako hihiram. Okay lang ba?
Ah, okay na okay.
Oh, ganda na ito, no? Ganda na ito.
Ayan, welcome.
Uy! Strokes!
Ay! Hi! Thank you, nakarating kayo!
Ano, susunod daw si Kara. Sinundan niya yung mga iba niyang kaibigan na mahilig din sa laruan. Gusto niya makita yung labuyo mo.
Oh, thank you naman.
Ano kuya, marami ka na nabenta?
Oo, konti na nga lang natira. Yung dami nito kanina eh. Wala na ako nakarestock. Hindi na ako makarestock yan na yun. <laughs> Maubos na.
Teka, si Rat. Kala ko papakilala mo sa akin.
Oo nga kuya, kaya nga ako sumama kasi sabi ni kuya may boyfriend ka na daw.
Oo nga eh. <laughs> Oh, hindi ko alam actually. <laughs> Sabi niya pupunta naman siya, pero hindi ko alam kung bakit hindi siya dumating eh. Tinatawagan ko nga tapos cannot be reached.
Bakit?
Sad naman.
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Okay lang yun, okay lang. Huwag niyo na isipin yun. Basta nandito naman kayo eh. Okay na ako doon. Basta bibili kayo ah.
Oo.
Yan! Talaga?
Oo.
Yan! Thank you! Ikaw din?
Oo.
Thank you ah. Bait mo talaga. Napaka-supportive mo naman.